Hello mga kailong! So dahil malapit na ang Valentine's Day ngayon twenty twenty-five, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa top fifteen na iba't ibang klase ng jowa. So alam naman natin na meron tayong iba't ibang klase ng jowa. Meron yung sweet, mayroong clingy, merong kalog, at merong mga jowa na hindi mo alam kung bakit naging kayo. Kaya ngayon, ito na ang top fifteen na iba't ibang klase ng jowa. Kaya tignan natin kung alin dito ang sayo. Let's go! Jowa number one, The Sweetie Pie. Ito yung mga jowa na kahit na nasa kabilang kwarto ka lang ay uh, tatawagan ka, tapos sasabihin niya na, miss na kita babe. Tapos ito pa yung bang hapon lang kayo nagkita, kaso parang isang dekada na siyang uhaw na uhaw sa pagmamahal mo. <laughs> So, jowa number two, The Clingy Off. Ito yung mga jowa na kapag naglalakad kayo ay parang nakapalupot na anaconda. Yun bang ano, yun bang hindi ka na makagalaw, hindi ka na makahinga, pero love na love mo pa rin siya. Kahit na C R na lang yung break mo, gusto pa sumama. Jowa number three, Dalantang Gulay. Ito yung mga jowa na natin na kahit anong gaw- gawin mo ay wala siyang energy. Yun bang sasabihin mo na, ah, mamasyal tayo, tapos, eh, ayoko, tulog na lang tayo. O, diba? Ito yung mga sobrang boring. Jowa number four, The Investigator. Ito yung mga jowa natin na mayroong pagka-N B I agent. Yun bang, uh, feeling na, uh, updated pa sila sa buhay mo kaysa sa'yo. Sabay sabing, babe, sino yung nag-heart sa feature mo noong twenty fifteen? O, diba? <laughs> Binalikan ba? Jowa number five, The Gastador. Yun bang pagsahod mo pa lang, may nakabudget na siya. Babe, bili tayo ng iPhone fifteen. Cute nun eh. Yun bang feeling na wala, wala pa nga kayong pambayad ng, uh, inuup-, inuupahan yung bahay, tapos may nakabudget na dun sa sahod mo. Jowa number six, The Tamad Texter. Yun bang feeling na todo text ka sa kanya pero siya, mukhang laging may jet lag. Yun bang mag-text ka ng good morning, kumusta, kumain ka na ba? Tapos ang sagot, K. <laughs> Jowa number seven, The Laging Gutom. Ito yung mga jowa natin na uh, kakakain nyo pa lang ay gutom na naman. Pag magsasabi siya na, babe, pizza tayo. Tapos, pagkatapos niyang kumain, after five minutes, magsasabi na naman siya, babe, bili tayo ng burger. <laughs> O, di ba? Ta- matakaw is real. <laughs> Jowa number eight, The Paasa. Ito yung mga jowa natin na magsasabi na, babe, bili tayo ng couple shirt at couple cup next week. Pero, lumipas na yung dalawang Pasko ay wala pa rin. Jowa number nine, The Sugar Mommy. Ito yung mga jowa natin na parating, uh, nagsasabi na, babe, kumain ka na ba? Babe, uminom ka na ba ng vitamins mo? Huwag kang magpupuyat ha. Mapapaisip ka na lang kung jowa mo ba talaga siya o baka nanay mo siya.
Jowa number ten, The K J. Ito yung mga jowa na natin na sobrang killjoy. Yun bang magsasabi ka na, uh, pasyal tayo babe. Tapos, ayoko, ang init. Tapos, kain tayo ng ganito ng uh, Jollibee. Tapos, ayoko, gusto ko sa McDo. O, di ba sobrang killjoy. Gusto niya yung ano lang, yung gusto niya lang yung uh, nasusunod. Jowa number eleven, The Jealous type. Yun bang magsasabi na, babe, sino yung katabi mo dyan sa jeep? Tapos, sasabihin mo na, ay, si Lola yon. Tapos magsasabi siya na, eh, bakit sobrang dikit? <laughs> At si Lola pinagsilosan. <laughs> Jowa number twelve, The Gamer. Ito yung mga jowa na kahit na nag-aaway na kayo pero hindi pa rin niya binababa yung cellphone. Yun bang sasabihin mo na, break na tayo. Tapos sasabihin niya, wait lang, saglit lang, isa na lang babe. Tatapusin ko lang itong nilalaro ko. O, di ba? Jowa number thirteen, The Always Late. Ito yung mga jowa na natin na nag-usap kayo na magkikita kayo ng four P M tapos dumating siya ng six P M na may dalang milk tea. Kaya yon, hindi ka na lang nagalit. O, ang sarap mong mahalin. Jowa number fourteen, The Pabebe. Ito yung mga jowa natin na sobrang pabebe. Yun bang magsasabi na, babe, i-Don Zulueta mo ako. <laughs> Yun bang kahit twenty-five years old na siya, gusto pa magpabuhat. And last, jowa number fifteen, The Mood Swing King and Queen. Ito, ito yung mga magjowa na ano, yun bang sobrang sweet nila ngayon, tapos maya-maya, wag, wala akong pake. O di ba, may bagyo. <laughs> So yan po yung fifteen na iba't ibang klase ng jowa. So alin dito yung jowa mo? O baka naman ikaw mismo ang isa sa mga ito. <laughs> So comment down below and itag mo na rin ang jowa mo kung siya ay relate na relate dito. So once again, this is Team L B C TVlogger and see you next vlog!